Hi guys! Tumaya tayo ng lotto. At titignan natin kung tayo ay nanalo. Ito guys, para mag-check kung nanalo ka. Isa-scan mo lang, di ba? Napakadali. At nanalo tayo ng fifteen dollars! Woohoo! Totoo ba? So, binili ko to ng five dollars at nanalo tayo ng fifteen. So, kumita tayo ng ten dollars. Tapos, itataya ulit natin yung fifteen ulit. At tingnan natin kung mananalo pa tayo. So, guys, andito tayo sa lotohan. Lotohan, you know? And, magka-quick check tayo kung talagang nanalo tayo sa mga tickets natin. So, etong isa, check natin dito. Ang sabi? Ah, this is not a winning ticket. So, okay. Ito naman ang isa. Nanalo tayo ng fifteen dollars! Tingnan nyo, tingnan mo, tingnan mo. So, sabi, pwede ba nating i-credit? Gusto mo bang kunin yung pera o gusto mo bang gamitin na lang ulit mag-play? So, mag-play na lang tayo ulit. Yes. So, ano kukunin natin? Cash five ulit? One. Ano pa? Yung new ticket natin. Lagay ko na dito. May ten dollars pa tayo. Isa pa. Na cash five. ten? O, ito daw, ten.
Mhm. Okay na.
Ayan. So, kinuha ko yung ticket na to nung after Thanksgiving, sabi ni Daddy na magloto kami. Kuha ko ng any green and any blue dito. So, ito yung green, ito yung blue na pinili ko. Saka kumuha ko ng isang scratch card. Yan. So, yun na nanalo natin. Cash five. Tara!